Ano ang estilo ko sa paggawa ng bouquet? Maliban sa puro red rose, ang estilo ko sa paggawa ng bouquet ay ang mix ng iba't ibang uri ng bulaklak. Sa ayos na ito, madaling ma-attract ang customer lalo na kung maganda ang combination ng kulay na nilagay mo. Mostly, nilalagay ko ang uri ng tulip, gerbera, lilium, at chrysanthemum at additional na rose kasi yun yung pinakamura at hindi lahat ng Holland na bulaklak ay available sa mga probinsya ng Saudi Arabia. Sa bawat pagpili ng bulaklak, dapat naayon ito sa malinis at presko nang sa gayon hindi sila magrereklamo na mahal ang bouquet pero hindi presko. Pagdating sa presyo at sa hugis ng bouquet, magtatanong si customer bakit ang mahal pero maliit ang bouquet. Most of customers kasi ay hindi alam ang iba't ibang uri ng bulaklak. So kailangan i-explain mo sa kanila ang iba't ibang uri ng bulaklak na nasa bouquet at magkano ang bawat isa. Dito sa Saudi, ang bulaklak na galing sa Holland at America ay ang mahal, unlike sa galing sa Kenya at Ethiopia ay ang pinakamura. So bilang florista, kahit maliit lang ang bulaklak, binabawi ko sa design ng papel para magmukhang malaki at worth doon sa amount ng bouquet. Kasi ang utak ng mga Arabong customer, maliit lang ang budget nila pero nag expect sila ng malaking bouquet regardless sa iba't ibang uri ng bulaklak.